Dahil sa pabago-bagong klima o lagay ng panahon na umaaraw at umuulan ay hindi rin maiwasan na magbago ang presyo ng gulay dito sa Nueva Ecija. At dito nga sa kilalang bagsakan ng gulay sa bayan ng Rizal ay narito ang presyo ng kanilang mga paninda. Ang sitaw na haba ay nasa 20 pesos per tali. Ang pechay ay 15 pesos per tali. Ang sibuyas na pula, 160 pesos per kilo. Ang sibuyas na puti, 150 pesos per kilo. Ang kamatis ay 50 pesos ang kada kilo. Ang okra, 60 pesos din ang per kilo. Ang talong na haba ay 60 piso ang per kilo. Samantala, ang ampalayang haba naman na goods ay nasa 100 piso per kilo. Ang siling panigang naglalaro daw sa 200 hanggang 250 pesos ang per kilo at ang siling Taiwan na pahirapan ngayon ay 300 piso per kilo. Ang bilog na gabi ay nasa 60 to 70 pesos per kilo. Ang pusong saba ay 25 pesos ang per kilo. Ang patola, 50 pesos per kilo at ang kalabasa naman ay nasa 40 pesos per kilo. Sinasabi ang pagmahal ng presyo ng gulay dahil daw sa nangyaring pag-uulan na nalaglag ang bulaklak ng mga gulay kaya pahirapan ang pamunga, pero umaasa sila na basta nag-aaraw na naman daw ay posibleng bumaba pa ang presyo ng mga gulay. Kasama mo mula sa Nueva Ecija, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN.
R.